Minsan lang magche-check ng email si Madam, no? Tapos, ito pa yung nababasa niya. Nag-email sa akin si Whitey. Kaya itong si Madam hindi talaga makapaniwala sa mga nababasa niya. Huwag kang masyadong excited dyan, Madam. Baka prank to. Pag-check nga ni Madam, abay totoo nga na meron na siyang silver button. Kaya etong si Madam, sobra talagang natuwa. Matagal na kasi niya ito hinihintay.
Siyempre, pinagsikapan din naman niya ito, kaya deserve niya.
Bago tayo ma-excite ng tuluyan, eto na, in-approve na nga ni Madam for confirmation. Naghintay muna si Madam ng mga ilang segundo hanggang sa nag-reply na nga si Whitey. Kahit di pa dumating yung silver button, sobrang tuwa na ni Madam. Umabot na pala tayo ng 100,000 plus na subscribers sa YT. Kaya itong Madam nyo, nagka-award ng silver button. Hay nako, ngayon ko lang nakita si Madam na sobrang saya talaga. Nagdadalawang isip pa si Madam kung bubuksan niya ba o hindi. Pero na-realize lang ni Madam no na isurprise niya yung mga angkan niya. Alam kong matutuwa din yung mga yun. Tapos itong Madam nyo, wala na, natulog na. Hoy Madam, akala ko ba magsa-celebrate tayo? Iimbitahin ko yung mga angkan ko na dito kumain sa mansyon. Buti na lang, galing palengke si Madam. Kaya nakapamili siya ng mga lulutuin. Sos, talagang pinaghandaan mo talaga tong Madam. Nakahuli pala si Madam ng shrimp sa palengke. Syempre, pati na din itong maliliit na crabs. Bumili na din si Madam nitong maliliit na shell na galing pang Pacific Ocean. Meron din palang pusit na sobrang tigas. Nag-request din si nanay na magsugba daw ng bangus kaya bumili na din si Madam. Tapos itong manok, pinatadtad na ni Madam sa papa niya. Mukhang madami-dami itong lulutuin ni Madam ah. Dahil ibubol niya pa yung crabs at hipon. Kaya nagsimula na siyang nagpakulo ng tubig dito. Tapos tinadtad na ni Madam yung mga dapat tadtarin. Pero bago yan, niligpit niya muna yung mga pamangkin niya. Pagkatapos tadtarin, abay hugasan na to para mawala yung germs. Kumulo na din ang mga 10 times tong pinakuluan ni Madam. Meron ngang nakita si Madam na natirang sotanghon dito sa mansyon. Kaya eto muna yung una niyang papalambutin. May naisip na naman kasi si Madam na bagong eksperimento dito. Ay nako, abangan na lang talaga natin. Tapos itong pinatadtad ko na karning manok dito kay Papa. Ipapasa ko na to kay Ivy. Siya na bahalang magmekos-mekos nito. Eto nga at ginawa nga niyang Chicken Joy sa Jollibee. Tapos itong si Madam, tuloy pa din siya sa paghahandang ito. Ang bangus nga, minikos-mekos na niya. Si nanay pa naman yung nag-request nito. Ayusin mo talaga dyan, Madam. Madaling luto lang naman yung gagawin dito, susugbain lang. Binudburan niya lang ng asin, tapos binalot niya sa foil yung bangus. Yung tipong hindi na makakawala ba. Pagkatapos, pinasugba ko na nga kaagad dito sa uncle ko. Mukhang nasubrahan nata to sa pagpapalambot itong sotanghon na pinakuluan ni Madam. Hindi mo nangunguyain, lulunukin mo na lang. Nagpakulo nga ulit ng tubig para dito nga sa crab. Papalambutin nga ni Madam to. Yung tipong lahat makain, yung walang sayang. Pati na din itong mga hipon. Hindi pa nga kumulo, lumambot na.
Basta halos lahat pinalambot na ni Madam, pwera na lang dito sa pusit na to. Ewan ko kung anong klaseng luto ang gagawin ni Madam dito. Pero alam nyo na, si Madam bida-bida lagi sa pagluluto yan. Ang ginawa niya sa pusit, hiniwa niya lang ng maliliit. Pagkatapos, sisimulan na naman niyang lutuin itong mga shell. Kung may tinulang manok, may tinulang shell din. Simpleng luto lang pero masarap. Tignan nyo naman yung mga rekados, kumpletong kumpleto. Hindi na hinintay ni Madam na kumulo. Nilunod na niya yung mga shell. Tapos tinimplahan ng asin. Masarap kasi to pag may sabaw kasi matamis-tamis. Para bumango naman tong tinula ni Madam, nilagyan niya ng bawing. Hinanap ni Madam yung pangmalakasang kawali niya ba para sa susunod niyang lulutuin. Kitang-kitang hindi na hinugasan, pinunasan na lang. Matik na sinalang, tapos nilagyan ng mantika. Abay, nilunod na kagad yung mga rekados. O diba, pinagsabay na niya yung bawang at sibuyas. Hinalo-halo lang niya hanggang sa maluto yung mga rekados. Tapos nilunod na nga yung mga hiniwang pusit. Tinimplahan na ng mga kung ano-anong pampalasa. Tapos tinakpan, tapos binuksan nung kumulo na para ilunod yung mga dapat ilunod. Abay, pinagsabay ng nilunod ni Madam itong crabs at hipon. Basta seafoods ang pinag-uusapan, masarap talaga to. Lalo na si Madam ang nagluto. Pinuwesto na ni Madam itong sotanghon na luto na kasi ipaibabaw niya dito yung seafoods na niluto. Matatawag naman siguro tong seafood sotanghon. O di kaya sotanghon seafoods na lang. Eto kasing si Madam kung ano-ano na lang yung niluluto. Hindi naman alam kung anong klaseng luto to. Hindi naman siguro magka-crop top si Madam kung hindi masarap yan. Dahil sa rooftop na kami magsalo-salo, kaya pinaakyat ko na to sa uncle ko. Pagkatapos hinango na nga ni Madam ito, sinabawang shell na galing pang Pacific Ocean. Sakto at dumaan si Papa, ipapaakyat ko na din to dun sa rooftop. Dahil natapos na si Madam sa pagluluto, binisita muna ni Madam yung Chicken Joy ni Ivy. Mukhang hindi pa tapos sa pagmekos-mekos kaya tinulungan muna ni Madam. Abay, pwedeng pwede nang imukbang to. Kumpletong kumpleto na tong mga hinanda ni Madam. Lalo pat itong pamangkin ko, may dala-dala ng isang kalderong kanin. Etong pinsan ko, gwapo lang yung ambag. Pati si tatay kahit nahihirapang umakyat dito sa rooftop, umakyat na din. Lahat ng pwedeng dalhin sa rooftop, inakyat na nila. O diba kahit yung pamangkin ko may bitbit na camchair. Hindi lugi yung pag-akyat nila dito sa rooftop kasi may kanya-kanyang bitbit. Basta wag lang kaming ulanin dito sa rooftop, okay na okay na talaga tong selebrasyon ni Madam. Lalo pat ang sarap-sarap nitong mga mumukbangin nila. Lalo pat magsalo-salo na naman kami nitong mga angkan ko. Abay, masarap talaga yung kainan. Hindi na mabibitin sa kanin, partida pagkadami-dami. Andito na din lahat yung mga angkan ko dito sa rooftop ng mansyon. Bago yung kainan, dinasalan muna ni nanay. Pagkatapos, kanya-kanya na sa pagbitbit ng plato. Paano ba yan? Kainan na!
Eto na nga, binuksan na nga ni Madam itong silver play button. Buong angkan ko, abay na-excite. Sabi nila, ngayon lang daw kasi sila nakakita sa personal nito. Abay, maski si Madam, ngayon lang din. Talagang makikita mo na hindi lang si Madam yung excited, pati na din tong mga to. Abay, salamat talaga. Pinagpala talaga tong Madam nyo. Ginising ako ng mga pamangkin ko para lang ipagyabang na binigyan nga daw sila ng star sa teacher nila. Ang bilis ng panahon, akalain mo yun. Etong mga pamangkin ko, nagsimula nang pumasok sa preschool. Pagka-uwi nga, diretso kagad sila dito sa bahay. Batang-bata pa lang pero nagsimula nang magyabang tong mga to. Sinabihan ko na lang na very good dahil nakakuha sila ng star. Pero nagsimula nang suminyas tong pamangkin ko. May presyo pala yung bawat star nito. Nung hindi pa kasi nag-aaral tong mga pamangkin ko, sinabihan ko na kapag bibigyan sila ng star sa teacher nila, bibilihin ko. Ang akala kong makakalimutan nila, hindi pala. Ang mga bata ngayon kapag pinangakuhan mo, hindi talaga nila kakalimutan. Buti na lang hindi humingi ng malaki. Naisip-isip ko na okay lang yan, hindi naman araw-araw nabibigyan sila ng star sa teacher nila. Pero yun ang akala mo, madam. Kinabukasan, inakyat talaga ako dito sa kwarto. Tinignan ko ng maigi kung may star ba. Mukhang safe tayo ngayong araw na to. Para sigurado, tinanong ko tong pamangkin ko kung saan yung star niya dito. Hindi ko napansin na andito pala sa kamay niya pagkadami-dami. Mukhang malaki-laki tong babayaran mo, madam. Sinabi ko lang naman yun noon para magsipag silang mag-aral ba. Pero hindi ko naman inakala na ganito ang mangyayari. Okay lang yan, madam. Barya lang yan. Basta masabi lang ng pamangkin ko yung magic word.
Thank you, tita.
Panibagong araw, panibagong singilan na naman. Nung nag-aral ako nung preschool, hindi naman ako laging binibigyan ng star. So, sadyang bobo ka lang talaga, madam.
<laughs> Natatawa ako. <laughs> Ganito ba to katalino tong pamangkin ko kasi laging binibigyan ng star?
Pero ang nakakatuwa lang niya, nagigising ako ng maaga dahil dito sa pamangkin ko.
Laging naniningil eh.
Pero sa totoo lang, hindi naman naniningil ng malaki. Ang alam lang kasi niyan, 5 pesos.
<laughs> Hindi ako makapag-voice over.
Ang alam lang kasi niyan, 5 pesos, 10 pesos.
Pero
kung araw-araw ganito, mukhang maghirap ako. Tamad talaga to si madam. Sadyang natutulog lang, gigising para kumain lang. Pero ngayon, hindi na yan mapakali. Lalo pat eto, kinompute na niya kung magkano lahat yung maibibigay ni madam sa loob ng isang taon. Dito sa pamangkin niyang naniningil araw-araw. Napabuntong hininga na lang talaga si madam. Dito na talaga matuluyang mabaliw si madam. Meron pa akong mga anak dito na kailangan ko pang buhayin. Yung akala niyong masarap ang buhay ni madam, mas masarap yung buhay ng mga to. Literal na princess at prinsipe yung buhay. Kumakain pa naman ito ng 4 times a day. Habang lumalaki tong mga to, lalong lumalaki yung gastusin. Si madam napahiga-higa lang sa mansyon, ngayon nagsisipag na. Alam nyo, sa sitwasyon ni madam ngayon, hindi talaga pwedeng magtamad-tamad siya. Kasi nadoble pa yung obligasyon ni madam ngayon. Ang nangyari, mas mautak pa yung pamangkin ko kaysa kay madam. Hindi talaga tayo pwedeng magkampante sa buhay. Kailangan mong kumayod, madam, kasi may maniningil pa sa'yo bukas.
Pero seryosong usapan, lagi talaga ako nagpupuyat. Tuwing gabi lang kasi gumagana yung utak ko. Pero ito talaga yung gusto ni Madam, yung mahihirapan siya ba. Lagi ko nang sinasabi sa inyo na ako talagang nag-e-edit sa mga video ko. At tuwing gabi ko to ginagawa. Kaya ko naman talagang kumuha ng editor kapag gustuhin ko. Gusto ko lang talaga na ako yung mag-e-edit sa mga video ko. Kung hindi matatapos sa gabi, tatapusin ko to hanggang umaga. Aswang talaga tong si Madam eh. Nakakatulog lang kapag umaga na. Paano ba yan? Mukhang seryoso na si Madam na magsipag ngayon.